Ang Pagadian City ay isang tahimik na bayan sa tabi ng Moro Gulf. Ang araw-araw na buhay ng mga tao rito ay puno ng mga simpleng gawain, mga magsasaka sa bukirin, mangingisda sa dagat, at mga bata na masaya naglalaro sa kalsada. Sa mga bundok ng Pagadian, maririnig mo ang malambing na hangin na nagdadaan sa mga puno. At sa tabi ng dagat, ang alon ay palaging maligaya at payapa. Walang alam ang mga tao na ang isang napakalupit na kalamidad ay malapit ng dumaan at baguhin ang kanilang buhay magpakailanman. Si Dante, isang batang mangingisda, at ang kanyang asawa na si Maria ay masaya sa kanilang buhay sa tabi ng dagat. Kasama nila ang kanilang tatlong anak sa isang maliit na bahay na gawa sa nipa. Isang maaliwalas na tahanan na puno ng pagmamahal. Si Dante ay naglalayag tuwing umaga para mangisda, at si Maria ay nag-aalaga ng kanilang mga anak at nag-iigib ng tubig mula sa malapit na batis. Ang kanilang buhay ay puno ng simpleng kaligayahan, at tuwing hapon, nagsama-sama ang buong pamilya upang magkwentuhan sa ilalim ng kanilang kubo. Nang umagang iyon, habang abala si Dante sa paghahanda ng kanyang mga gamit pangisda, may naramdaman siyang kakaiba sa dagat. Ang mga alon na karaniwang mahinahon ay tila mas malakas kaysa dati. Ngunit hindi niya ito pinansin at nagpatuloy sa kanyang ginagawa. Si Maria naman ay nag-aayos ng mga damit ng kanilang mga anak. Ngunit may mga tanong sa kanyang isipan. Bakit parang mas malamig ang hangin ngayon? Bakit parang may kakaibang pakiramdam sa paligid? Habang naglalakad si Dante sa dalampasigan upang maghanda ng kanyang bangka, isang matinding ugong ang narinig nila mula sa dagat. Agad niyang napansin ang kakaibang itsura ng dagat. Tumaas ang tubig at parang may malaking alon na papalapit.
Maria, magtago kayo!
Sigaw ni Dante.
Mabilis! Tumakas tayo sa taas ng bundok.
Hindi nag-atumbili si Maria. Pinagalitan ang mga anak at pinilit na madala silang mabilis sa mataas na bahagi ng bayan. Ang mga alon na parang mga pader ng tubig ay patuloy na lumalaki at sumasalpok sa pangpang. Nagtatakbuhan ang mga tao sa mga kalsada at ang mga kabahayang sa baybayin ay unti-unting tinangay ng tubig.
Ang takot ay sumabog sa buong bayan. Ang dating tahimik na dagat ay naging isang dalubhalang puwersa na nagdudulot ng pagkawasak. Habang ang pamilya ni Dante ay mabilis na tumakas patungo sa mga bundok, napansin nila ang iba pang mga pamilya na tumatakbo rin. Ang bawat isa ay nagtutulungan, nagsama-sama upang makaligtas. Ang mga bata ay umiiyak, ang mga matatanda ay takot, at ang mga kababaihan ay nagsiksikan upang makahanap ng ligtas na lugar. Si Dante, sa gitna ng kaguluhan, ay nagdesisyon na magtulungan sa ibang pamilya. Alam niyang mas mahalaga ang pagtutulungan at pagmamahal kaysa sa kanyang sariling kaligtasan. Hindi na nila kayang ibalik ang mga bagay na tinangay ng alon, ngunit ang buhay ay mas mahalaga. Bago pa man magpatuloy ang alon patungo sa baybaying bahagi ng Pagadian, ang isang matinding lindol na may lakas na seven point nine magnitude ay tumama sa Moro Gulf, malapit sa Zamboanga del Sur. Ang lindol na naganap sa madaling araw ay nagdulot ng napakabigat na paglubog ng dagat. At sa pagsunod ng mga sandali, isang malupit na tsunami ang dumating. Hindi pa nakapahanda ang mga tao sa ganitong uri ng kalamidad. Ang mabilis na pagtaas ng tubig ay tumangay sa lahat ng nasa daan nito. Mga kabahayan, mga kabuhayan, at mga buhay. Sa huling minuto ng kanilang pagtakas, ang pamilya ni Dante ay nakarating sa taas ng burol, kasama iba pang mga kapitbahay, habang ang mga alon ay sumalpok sa mga kabahayan. Naririnig nila ang mga sigaw at iyak ng mga tao na naiwan sa baybaying lugar. May mga kababayan silang tinangay ng tubig. May mga hindi nakaligtas sa pighati. Si Maria, nang makita ang nangyari, ay napahawak sa dibdib.
Dante, ano nang mangyari sa atin? Paano tayo? Paano tayo makabangon?
Tanong niya sa asawa. Ang takot ay malinaw sa kanyang mata.
Ang mga araw pagkatapos ng tsunami ay puno ng lungkot at pangungulila. Nawala ang kanilang mga kabahayan, ang kanilang kabuhayan, at ang ilan sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nakita ni Dante at Maria ang lakas na bumangon mula sa mga trahedya. Hindi lamang sila nagtulungan bilang mag-asawa, kundi ang buong komunidad ay nagsama-sama upang magtulungan. Ang mga natirang buhay sa Pagadian City ay nagpakita ng tapang at pagkakaisa. Ang mga kababayan nila ay nagtulungan upang muling maitayo ang mga bahay, magtulungan sa paghahanap ng mga nawawalang tao, at magbigay ng suporta sa mga nagdadalamhating pamilya. Si Dante at Maria ay nagdesisyon na maging bahagi ng pagtulong sa iba habang sila ay nag-aalaga ng kanilang mga anak. Nagsimula silang magtulungan sa ibang mga pamilya na nawala ng kabuhayan. Ang komunidad ay nagsimula muling magtulungan at magdasal upang muling makabangon. Ang mga ahensya ng gobyerno at ang mga organisasyong pangkawanggawa ay nagsimula magbigay ng tulong sa mga nasalanta ng tsunami. Nagsimula ang mga tao sa Pagadian na makatawid sa kanilang pangarap muling pagkabuhay. Hindi sa pamamagitan ng material na bagay, kundi sa pagmamahal at pagtutulungan. Sa loob ng mga buwan pagkatapos ng tsunami, ang Pagadian City ay nagsimula ng unti-unting pagbangon. Ang mga paaralan, mga pamilihan, at mga kalsada ay nagsimulang magbalik. Bagamat marami pa rin ang sugat sa komunidad, ang kanilang pag-asa at pananampalataya ay nagbigay gabay sa kanilang landas. Ang komunidad ay nagpatuloy na pagsama-sama upang magtulungan, upang muling buuin ang kanilang mga buhay. Ang kwento ni Dante at Maria ay naging simbolo ng lakas at tibay. Lakas at tibay ng mga mamamayan ng Pagadian. Hindi nila tinanggal sa kanilang isipan ang mga alaala ng pagkawala, ngunit itinuring nila ito bilang isang paalala na ang buhay ay isang biyaya na dapat ipagpasalamat. Ang alon ng pagkawasak ay naging simbolo ng isang bayang matatag, puno ng pagmamahal at pag-asa. Hindi matitinag ang kanilang determinasyon na magsimula muli. At sa kabila ng lahat ng unos, ang Pagadian ay patuloy na maghuhubog ng bagong pag-asa at buhay sa bawat araw.
Ito ang kwento ni Kuya Sai, ang mga alon at pag-asa sa Pagadian. Salamat sa pagsama at pakinig sa bawat hakbang na ating kwento. Paalam at huwag kalimutan mag-subscribe para sa ating sari-saring kwento na magbibigay inspirasyon at aliw sa bawat araw.